Deuteronomio, Kabanatang labing-apat. Kayo'y mga anak ng Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong magkukudlit, ni magpapakalbo sa pagitan ng inyong mga mata, nang dahil sa patay. Sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos, at ikaw ay pinili ng Panginoon upang maging bayan sa kanyang sariling pag-aari, na higit sa lahat ng mga bayan na nasa ibabaw ng balat ng lupa. Huwag kang kakain ng anumang karumal-dumal na bagay. Ito ang mga hayop na inyong makakain: ang baka, ang tupa, at ang kambing, ang malaking usa, at ang maliit na usa, at ang lalaking usa, at ang mabangis na kambing, at ang tigargo, at ang antilope, at ang gamuza, at bawat hayop na may hati ang paa, at baak at ngumunguya sa mga hayop ay inyong makakain. Gayunmay ang mga ito ay hindi kakanin sa mga ngumunguya o sa baak ang paa, ang kamelyo, at ang libre, at ang kuneho, sapagkat sila'y ngumunguya, ngunit walang hati ang paa, mga marumi sa inyo. At ang baboy, sapagkat may hating paa, ngunit hindi ngumunguya, ito'y marumi sa inyo. Ang laman nila'y huwag ninyong kakanin, at ang kanilang bangkay ay huwag hihipuin. At ang mga ito'y inyong makakain sa lahat ng mga tubig. Anumang may mga kaliskis at mga palikpik ay inyong makakain. At anumang walang kaliskis at palikpik ay huwag ninyong kakanin, marumi nga ito sa inyo. Sa lahat ng ibong malinis ay makakakain kayo. Ngunit ang mga ito'y hindi ninyo makakain. Ang agila at ang agilang dumudurog ng mga buto, at ang agilang dagat, at ang iksyo, at ang halkon, at ang lawin ayon sa kanyang pagkalawin, at lahat na uwak ayon sa kanilang pagkauwak, at ang avistros, at ang kotakabras, at ang grabyota, at ang lawin ayon sa kanyang pagkalawin, ang munting kwago, at ang malaking kwago, at ang kwagong tila may sungay, at ang pelikano, at ang buitre, at ang somormuho, at ang sigenya, at ang tagak, ayon sa kanilang pagkatagak, at ang abobilya, at ang kabag-kabag. At lahat na may pakpak na umuusad ay marumi sa inyo, hindi kakanin. Sa lahat ng ibong malinis ay kayo'y makakakain. Huwag kayong kakain ng anumang bagay na namatay sa sarili, iyong maibibigay sa taga-ibang bayan na sa loob ng inyong mga pintuang daan, upang kaniyang kanin, o iyong maipagbibili sa mga taga-ibang bayan, sapagkat ikaw ay isang banal na bayan sa Panginoon mong Diyos. Huwag mong lulutuin ang guyang kambing sa gatas ng kanyang ina. Iyong ang pagsasagpuing bahagi ang lahat na bunga ng iyong binhi na nanggagaling taon-taon sa iyong bukid. At iyong kakanin sa harap ng Panginoon mong Diyos, sa dakong kaniyang pipiliin na patatahanan sa kaniyang pangalan, ang ikasampung bahagi ng iyong trigo, at ng iyong alak at ng iyong langis, at ang mga panganay sa iyong bakahan at sa iyong kawan, upang mag-aral kang matakot sa Panginoon mong Diyos na palagi. At kung ang daan ay totoong mahaba sa ganang iyo, na anupat hindi mo madadala, sapagkat totoong malayo sa iyo ang dako na pipiliin ng Panginoon mong Diyos na paglalagyan ng kaniyang pangalan, pagka ikaw ay pagpapalain ng Panginoon mong Diyos, ay iyong ang sasalapiin at iyong itatali ang salapi sa iyong kamay at paruroon ka sa dakong pipiliin ng Panginoon mong Diyos. At iyong gugugulin ang salapi sa anumang nasain mo sa mga baka o sa mga tupa o sa alak o sa matapang na inumin o sa anumang nasain ng iyong kaluluwa, at iyong kakanin doon sa harap ng Panginoon mong Diyos. At ikaw ay magagalak, ikaw at ang iyong sangbahayan. At ang Levita na nasa loob ng iyong mga pintuang daan ay huwag mong pababayaan, sapagkat siya'y walang bahagi ni mana na kasama mo. Sa katapusan ng bawat tatlong taon ay iyong kukunin ang buong ikasampung bahagi ng iyong bunga ng taong yaon, at iyong ilalagay sa loob ng iyong mga pintuang daan. At ang Levita, sapagkat siya'y walang bahagi ni mana na kasama mo, at ang taga-ibang bayan, at ang ulila at ang babaeng bao, na nangasa loob ng iyong mga pintuang daan, ay magsisiparoon at magsisikain at mga bubusog, upang pagpalain ka ng Panginoon mong Diyos sa lahat ng gawa ng iyong kamay sa iyong ginagawa.